Hi guys! Good evening! So ayan, muling nagbabalik ang isang Kevz B. Ayan, mag-unboxing ulit tayo guys ng panibagong bale. Kasi nung last week, yung in-unbox natin nung last week, 4 days lang, naubos na agad. Diba? Ang galing. Ganun talaga guys. Kapag ka maganda kasi yung bulto, mabilis din siyang maubos. Kaya 4 days lang naubos na siya agad. Alam nyo ba guys, ang tip ko sa inyo kapag kayo nagsisimula pa lang kayo na mag-business, mag-ukay business, mga ganun, subukan nyo yung mga t-shirts, yung mga shorts, mga ganun. Or katulad ng itong bale na kinuha ko. The same bale to nung nakaraan. I-try nyo din itong bale na to. Yung bale na to guys is ano siya, code 94A sleepwear to. Cotton dress, sleepwear. Halo to ng mga shirt, ng mga cotton dress, tapos ng mga sleepwear, ganun. Ayun, try nyo yung ganun guys kapag ka magsisimula pa lang kayo sa mundo ng ukay. May ano talaga, tiyaga-tiyaga lang, may pera talaga sa ukay. Pero ngayon kasi medyo humihigpit na sila kasi nga dati kapag yung mga online sellers, mga ganun, wala pa dating mga taxes. Ngayon kasi meron na. Meron na siyang taxes. So, yung iba naman guys, nag-give up na kasi nga gawa nga ng may taxes, mga ganun. So, matira matibay lang din talaga. And then, palakasan lang din ng loob, mga ganun. Ano siya, nakaka-stress naman siya, pero wala, ano lang, tuloy lang. Kasi malay mo, mag-boom naman siya in the future, di ba? Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Risky naman kasi talaga ang pagbi-business. Kaya, tiyaga-tiyaga lang din. So, etong kinuha ko ngayon guys is another, the same code to nung nakaraan, 94A pa din siya, sleepwear, cotton dress, sleepwear, ganun. Kasi sobrang mabenta to sa akin. So, parang naisip ko na, nag-try kasi ako ng mga dress, mga ganun. Inaabot yun minsan sa akin na 3 weeks, ganun, bago siya nabebenta. So, ito kasi, mga ano lang, 4 days, mga ganun, nabebenta ko na siya agad. And malaki na rin naman yung kikitain nyo doon. So, ayan, the same code pa din to. And, tara, buksan na natin ulit at i-unbox natin ulit. Diba? Kaya manood-nood lang kayo and share-share nyo na din tong video na to. Pag di pa kayo naka-follow, mag-subscribe na din kayo and then share nyo na rin yung video para matulungan nyo rin mag-grow yung channel ko. And ma-reach ko na rin yung 10K subscribers na goal ko talaga. Diba? Ayan. Hit the subscribe button ha. Ayan. Unboxing na tayo guys. Unbox, unbox na tayo. So, lalagay ko lang dito.
Ayan, baba lang natin. Ayan yung code niya, guys. Ayan yung code niya, 94A. Ayan, wala ulit tayong pangbukas pa. Kaya gagamit tayo ng mahiwagang knife. And yung dating gawi. Ayan, dito tayo. Dito tayo magsisisi. Higpit. Higpit siya ngayon. Hello. Ang tanggal. Guys, binuksan ko na ha. Ito pala yung code. Ito yung code. Siyempre, pag bubuksan nyo yung code, kailangan. Saka bago nyo pala buksan, kailangan chine-check nyo kung tama yung code na in-order nyo. Tulad sa akin, ayan. Ayan, punit-punit na yung code, guys. Ayan, yan yung code ko. 94A Bea. Ayan. Violet paper. Kaya tama yung nakuha ko. Tama siya. And, ayan na siya. Teka lang, itataas natin yung ating para makita nyo. Aray. Gabi kasi ito, gabi ito dumating, guys. Kaya ganito. Ayan siya, oh. Ano yan? Tanggalin ko ito. Hindi yan. Tanggal mga botones. So, ayan guys. Ito yung first item natin. Pantulog.
Hindi mo pa ko gawa anak ko.
Ayan, pantulog siya. Yan yung first item natin. Minsan guys, yung mga may ano, yung alam kong medyo kupas-kupas na, ganun, di na natin siya nilalagay. Para hindi na siya kasali sa ating, hindi na siya kasali sa labhan natin. Nilalabhan ko kasi ito araw. Kada lahat ng ano ko, nilalabhan ko. Kaya laging sinasabi ng mga buyers, mabango, mga ganun.
Baka
Ayan, tulad niyan, dress na naman siya. Dress. Tapos ayan, pajama. Halo-halo talaga siya ng mga pajama.
Tapos na nga, ano ko?
Ayan. Ang gaganda ng mga short na naman, guys. Ayan. Guys, alam niyo ba yung short nito? Halos bagong-bago pa talaga. Hindi siya mukhang ukay. Parang ito yung mga hindi pa gamit na gamit, ganun. Diba? Ayan, meron na ulit. Ano kaya to? Laging may ganito. Ayan. Ayan siya guys. Meron ulit siyang duster. Mga pantulog to na ano, na dress. Pantulog na dress. Uy, may pambata. May pambata, oh. May pambatang nahalo. Ayan, pambatang nahalo. Edad 7 years old. Carry yan. So, ayan guys, maglalaba na tayo. Di ba kagabi nag-sort tayo, di ba? Ngayon naman, maglalaba na tayo. Ayan. Nag-washing machine. Ayan, laba-laba. Kahit wag nyo na masyado labhan guys, kasi lalabhan din yan ng mga ibang buyer. So, ayan, inuuna ko muna yung mga shorts, mga ganun. Ayan siya. Tapos sinasort ko din ulit. Tinitignan ko yung mga may butas, mga ganun. Ayan. Saglit lang yan guys. Yung iba nasampay na.